Alright mga payaman, welcome dito sa ating channel. Kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, make sure na i-like mo na ang video na ito after mo panoorin at mag-subscribe ka na rin. Dahil dito sa ating video, sinishare ko ang aking actual experience paano ko ginagawa o nagagawa na mapag-generate ng income sa pamamagitan ng internet at maging mafa-offline kahit busy ako sa aking regular na trabaho. At the same time, kung ikaw ay mahilig din sa spoken word poetry, itong channel na ito ang nararapat sa iyo. Dahil dito ko rin sinishare ang mga tula na aking ginagawa. At may bonus pa dahil nag-share din ako ng papa-good vibes at motivation sa buhay. Kaya kung ready ka na matuto, let's start!
Sa larangan ko pinasok, di ako nag-alinlangan. Bawat sulok ng lugar ay aking napagdaanan. Ang pagsulat ng tula ay hindi basta libangan, dapat may kahulugan base sa'yo nararanasan. Tuloy lang kami sa aming mga pangarap, kahit na ang pagrespeto sa amin ay mailap. Dilaw, asul, pula, puti na kulay ng Pinas, sitaya ko man ang buhay ay aking itataas.
Ayan! Bago ang lahat, nagpapakilala muna ako sa inyo. Ako nga pala si Makatang Negosyante Coach Gilbert, kasalukuyang uh, full-time employee at isang manager sa isang international freight forwarding and logistics company dito sa Manila. Welcome dito sa ating channel. At ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay kung paano ka makakapag-open ng iyong GCash gamit ang ibang cellphone. Alam naman natin na sa current na safety features ng GCash, kapag na-register mo na ang iyong GCash account sa isang mobile phone ay hindi mo siya basta-basta na mabuksan sa ibang cellphone. At dito nga sa ating uh, video ay i-share ko sa inyo ang dapat natin gawin para makapag-open tayo ng ating uh, GCash account sa ibang cellphone. Okay. For example, itong uh, phone na ito ang gamit ko at magla maglalagin ako or mag-open ako ng GCash account ko sa ibang cellphone. Doon sa ibang cellphone ay hindi ko siya mabubuksan at ito yung lalabas. Okay. Looks like your account is already registered to another phone. Para mabuksan mo ang iyong uh, GCash account using other phone, actually magandang uh, safety feature ito ng GCash dahil hindi mo basta-basta pwedeng malogin ang iyong GCash account with other phone uh, without your permission. So ito yung kailangan natin gawin. Log in to your current phone. Ibig sabihin ay hawak ko pa rin yung uh, old mo na cellphone. Okay. Gamit yung ating uh, dating cellphone, okay. Kailangan natin na uh, buksan yung ating uh, GCash account doon. Then, punta tayo sa Go to Profile. Okay, hanapin natin yung uh, setting. Okay. Account secure. Okay. And then, makikita natin yung uh, current phone natin. For example, dito sa atin, yung iPhone eleven. Okay, click natin yan. May registered phone, yung iPhone eleven. Okay. And then, unregistered phone. Okay. So, ibig sabihin, kailangan yung old phone natin ay kailangan natin i-unregister para makapag-open tayo ng ating GCash account with other uh, phone or dun sa bago nating cellphone. Okay.
Then, kapag uh, kinlik mo na yan, lalabas ito, you're about to unregister. Then, click mo yan. Okay, pag kinlik natin yung you're about to unregister, lalabas itong take a selfie to identify your identity. Talagang napakagandang uh, feature ito ng GCash. Medyo hassle nga lang, pero for safety purposes ay talaga namang uh, uh, ma-assure natin na safe yung ating uh, GCash account na hindi basta-basta malalagin with other phone. Okay, then take a selfie to verify your identity. Pag tapos ka na mag-selfie, okay, lalabas na ito. You have unregistered this phone. Okay, kapag na-unregister mo na yan, yan, okay. For example, dito sa phone ko, itong iPhone eleven, na-unregister ko na dito yung aking GCash account. Then, open ko na yung uh, aking GCash account dito sa uh, bago nating cellphone. Ito yung lalabas. Okay. Put your mobile number to get started. So, input natin yung ating uh, number pa rin, nasa GCash number. And then, syempre, magpapadala sa atin ng code. Okay, kapag nagpadala sa atin ng code, ay makapag-login na tayo. Then, i-click natin itong yes, register this phone. Lalabas ulit itong take a selfie to verify your identity. Pag nakapag-selfie ka na, click natin yung next. And then, ito yung lalabas. Congratulations, account secure ka na. Okay, click natin yung, ito yung current phone natin, itong iPhone fifteen. Okay, registered date, July thirty, twenty twenty-four. Then, go to dashboard at ayan, pwede na natin gamitin itong ating GCash account dito sa ating bagong cellphone. So, ganyan lang naman kasimple i-register yung ating GCash account uh, with our other phone, or kung gusto mong i-login yung GCash account mo sa bago mong phone. Hanggang dito lang mga payaman. I hope na meron kang natutunan sa panonood itong ating video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, maaari lamang na mag-share, mag-like at mag-comment ka na rin after mo panoorin. Maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe and God bless.